Yan, sali na rin natin sarili natin. At least nakadaan tayo rito. Yan. Dito to sa ano, no? Sa papuntang Mandug. Yan, Indangan papuntang Mandug. Hmm. So happy Mother's Day.
Salamat.
Bigay ako sa iyo bigas.
Salamat.
Support na lang sa YouTube channel natin ha. Andyan, Lino Boy T V. Sa likod. Mother's Day man karon. Taga tamog bugas. Anak lang nimong duha?
Ay, manghod na ko.
Ha? Anak nimo? Kato siya.
Manghod na. Ay, kani, ayaw na ko.
Oh. Oh, isa-isa mo.
Thank you po. Salamat ya.
Support lang mo sa YouTube channel natin ha.
Shout out ko sa mama, Happy Mother's Day, ma.
Ah, sige, ana, sige daw.
Shout out ko sa mama, Happy Mother's Day, ma.
Singalan.
Jennifer Mercado.
Oh, karon ra ka kaingon no.
Wala ko kingon na ni chat ako.
Oh, ni chat ra ka. Sige day. Salamat. Yan, nandito tayo ngayon sa ano no, bypass road. Bypass road papuntang um, Mandug. So pasukin natin kung uh, okay na ba yung ano, okay na ba yung daan dito. I-update lang natin yung uh, bypass road papuntang Mandug. Indangan papuntang Mandug, yung tagos doon papuntang Bunawan, Tagum, Panabo. Yan. Pero dito, ano lang ito? Uh, papuntang Mandug. Update natin ito mga kabayan. Tara. Yan. Yan si nanay. Nay, pwede magtanong? Okay na yan dyan, Dan? Papunta Mandug?
Wala ko kabalo kay na naman po sige kaagi agi diri.
Pa, pero okay na.
Siguro kay namay nag-aagi.
Ah, asa man di ka padulong?
Diya ra.
Ah, taga diya ka. So happy Mother's Day.
Salamat.
Bigay ako sa iyo bigas.
Salamat.
Support na lang sa YouTube channel natin ha. Andyan, Lino Boy T V.
Apo, apo.
Sa likod. So, pupunta ko ron.
Salamat. Oo.
Mimigay lang ako ng bigas.
Ah.
Ah, YouTube channel natin, kita natin. Share natin. Support na lang.
Thank you.
Ah, para dumami yung pabigas natin. Ah. Sige.
Salamat. Oo.
Yan. Try natin ano. Kasi marami nang dumadaan, no? Try. Dito yung ginawa pa ito noon. Uh, nag-collapse itong ano dito, no? Parang nag-collapse. Balitaan ko. Parang ayaw pa padaanan. Tapos may mga bikers na dumaan. Yan nga. Biglang gumuho yung lupa. Ayun. Yan ang mga uh, motocross riders. Baka mayroon dito. Uh, yung mga hindi pa nakakaalam dito, no? Oo. Ah, Woo! Ayos. Oh. Punta niya. Lumampas siya. Ayos ah. Ah. Ang ganda rin pala doon, no? Oh. Yun. Ganda ron, no? Doon sila magre-race. So yung mga kasama niya pumunta ron. Ito, mga graba. Nauukay siguro dito sa ilog. Kasi may ilog dito eh. Yan. Tuloy lang natin. Tuloy tayo doon. Woo! Ganda ng journey natin. Nakatulong na tayo. Nakapasyal pa tayo rito sa uh, syudad natin dito sa Davao City. Yan, oh. Oh. Ano talaga rito? Uh, hirap siguro dumaan dito paggabi. Gabi, yun. Yan. Umaga, okay lang. Umaga, okay lang. Gabi, ayun, oh. Closed road. Landslide prone area. Do not enter. Dito yun, dito yung naglandslide nun. Kaya hindi pa da, hindi pa padadaanan, tapos wala pang simento. Tapos may dumaan yata ng mga bikers, biglang gumuho yung ano. Tag-ulan kasi noon, kawawa rin yun. Mm. Yan o. Ito. Ano muna tayo rito. Yan yung ano, no. Dito yung bypass road papuntang ano, papuntang Mandug. Yan. Oh. Ganda dito mga kabayan. Dahil tagos-tagos lang ito, no? No? Tagos-tagos lang ito mga daan dito.
Pwede magtanong? Mandug. Ni Mandug doon. Callawa. Ah. Okay na rin no, madaanan ano? Dangan. So Mother's Day man karon. Di man ang anak day? Mother's Day man karon. Tagaan ta bugas. Anak na nimong duha? Ha? Kana kay shout out. Ha? Shout out ka.
Shout out ko sa akong mama, Happy Mother's Day, ma.
Sige, ana, sige daw.
Shout out ko sa akong mama, Happy Mother's Day, ma.
Singalan.
Jennifer Mercado.
Oh, karon ra ka kaingon no.
Wala ko kingon na ni chat.
Oh, ni chat ra ka. Sige day. Salamat.